So, yan guys, nandito na tayo. Ayan, malapit lang pala sa highway, no? Yan. So, samahan niyo ako guys sa ating kuan,
Ining lagan Gusto makitaan sa
sa aming pamamasyal, no? Ayan, dito na tayo.
Hello,
So, tingnan natin yung bagong tulay, yung bagong hanging bridge na ginagawa nila. So, napaka-exciting talaga kasi nakita namin sa Facebook na maganda, maganda siya, sabi nila.
Tanam di tawo di.
So, ayan oh. Ayan yung kuan. Kaya sadyang pinuntahan talaga natin dito, no? So guys, nandito na tayo sa site. Yan. So, baba na tayo. Ang lawak, ang laki pala ng ano dito, ilog. So, yan guys. <clears throat> So, ang bayad. Mo pa lagi do, oh, daghan.
<laughs> Don't block the driveway.
Ha?
Don't block the driveway.
So, ayan. <clears throat> Yung bagong gawa, ano. Yan, attention, bawal pagyan og motor magpundo sa tunga. Og uyog-uyog ng bridge. So, nandito na tayo. Ang laki ng bridge dito. So, punta tayo dito guys, no? Dito tayo. Dito tayo, dito muna tayo guys. Yan. Para mabidyohan natin dito sa parteng baba. Ang laki ng kung ano, ilog. Ayan. Siguro umabot yung tubig dito, no, sa may poste. Kaya malaki siguro ang baha ang kuan dito pagka malakas yung ulan. So ayan, no. Talagang yun, oh, yung mga bagong dating, yung kasunod namin. Yan sila. Paunahin na lang natin sila guys, ano, para hindi tayo maistorbo, no. Ayan. Yun, oh. Sarap ng kanyang lakad. Yung bagong tulay na, bagong hanging bridge o tulay na natapos dito. So ayan. Yan yung mag-asawa, yung bagong dating. Yan sila.
So ayan pa yung isang sasakyan, no? Ayan, sinasadya talaga nila pumunta rito. Tapos yung mayroon pang bumababa. So ayan. Kasi bagong tapos to eh. So ayan. Daming nagpi-picture taking.
Hadlok mo itong latay.
Picture taking dito sila. Kami din mamaya mag-picture taking din kami.
Di mo mulat.
Oo. Kita natin yung main poste nila, no? Yung kung ano. So okay lang naman, matibay naman to. Kasi yung kable nila, no? Laki-laki ng mga kable. Ayan. So ayan. Kable. Ayan sila. Bagong dating. So mayroon palang capacity dito guys, nitong tulay na to, no? Hanging bridge, 20 person lang ang pwede dito na dumaan. Yun bang magkasabay ba sabay? O, 20 katao lang. Huwag nang magpalampas, baka masira, maputol o ano bang masabi natin dyan. So ayan. So ituloy ko na ang aking pag-video, no? Para matapos na tayo. Baka exciting na kayo. Ayan. So nandoon sila nagpi-picture taking yung mga, pero hindi namin yan kasama. Kasi yung kasama ko ay doon, no? Yung asawa at anak ko. Doon sila. So ito, video natin. So lawak ng kuan, lawak ng ilog dito. So ayan guys, 20 tao capacity.
Ito yung ngani sa kuan diri sa Ito ang ano ilabuse?
Nako. So ayan, yung ilog. Huh, urog-urog ni po nila eh.
Uy, sorry. So ayan. Yan oh. Malikot pala to, malikot. Dapat hindi tayo mahilo para naku, nakakasilaw. Nakakasilaw. Paano nila ginawa ito, no? So ayan. Ang haba. Ilang steps to. Malayo siya. No? So ayan, dito muna tayo sa ilog. So ayan. Umiikot yung tubig, guys. Umiikot siya. So para siyang lilo ba? Ayan. So ang ganda, matibay. Matibay yung mga ginagamit nila, no? So ayan. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa dulo. So ayan. Ang taas. Mataas siguro ang tubig dito, guys, pagka kuan. Pagka may malakas na ulan, bagyo, siguro mataas ang tubig dito kasi talagang tinaasan nila yung hanging bridge, no? Ilang feet ito ay parang ano, parang 12 stories building ang taas. Ayan. So ayan. Nahilo na daw sila yung tatlong babae <laughs> dahil sa hadlok sa una nga naman. Kahoy ina ni pagkatason. Babaw. O ba? Pero naguba pag bagyo ba pod.
Nagabok naman siguro.
Ah, nagabok siya. So ayan. Ang history pala dito, guys, noon kahoy pala ito. Kahoy. Tapos pinalitan ng bakal. So ayan, pababa tayo dito, guys, no? Baba tayo dito. Yan. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Nako. Talagang palusong talaga. Meron naman silang ko ano, goma ng gulong ng motorbikes. Nilagay nila dito para pagkababa mo ay kumakapit yung ating paa. Yung tsinelas natin dito sa may gulong ng motor. Gulong ng motorbikes. So ayan. Ang hirap, shout out Just. Okay. Dumating na tayo sa dulo. Ayan.
So nakita sa malaki yung poste, no? Poste nila, oh. Laki. Para hindi basta-basta mabuwal. Ayan. So, balik tayo guys. Balik na tayo. Para makapagpahinga na dahil ito paahon. Nako. So, paahon tayo, paahon. Oh. Sarap siguro kung maganda siguro kung GoPro yung camera natin ang ginagamit dito, no? Ayan. Picture taking sila. Nana jud basta pang may day ba?
Oh, wag may di
Oh. Taga saan po mo?
Ganaw.
Tanaw.
Pang may di lagi eh.
Pang may day, what? Sayang.
Masayang. Ay, rana dala nay. Dali dali ba are.
May pang may day na sila. Umikot yung tubig, guys. Ano ba yan tawag na naglililo? <laughs> So, ayan. <coughs> So, ayan guys. Oh. Oh, what? Kita nyo, no? Tayo sa taas. Ayan. Hiningal. Dahil sa layo ng kwan, lakaran natin, no? Oh, umiikot yung tubig. May lilo siguro dyan. Ako, nakakatakot pa naman pag ganyan, no? Whew. Sarap ng hangin. Shout out, shout out sa ating mga kaibigan sa YT. Ayan. First time, first time. Talagang sinadya namin na pumunta rito. Nabubulol na. Sinadya talaga namin. Dumuduyan-duyan pa siya, oh. Yan, kapag nandito na ka na talaga sa gitna, no? Dumuduyan-duyan. At saka may blessings. Ayan, may blessings. Oh, blessings. Oh, okay.
So balik tayo uli. Ayan, ikot natin yung camera. Ayan, para makita natin ang kagandahan ng bukid. Ayan. So napakasarap ng hangin. Okay, diretso na tayo guys. Yan ang asawa ko at yung anak ko. Papunta pa lang sila, ako pauwi na. Whew. Talagang maraming dumadayo dito guys, no? Ayan sila. Magmamay day na naman yan sila guys. Ayan. Si Mrs. Gustong gustong pumunta rito. At saka, oh, ayaw. Wag daw. Wag daw. Okay, thank you for watching. Oh, thank you for watching. Salamat sa inyong panonood. And that's all for today's video. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para sa mga update na video natin, no? Mapopost natin para makakita din kayo ng mga video dito nakakamangha dito sa Bohol. Bye bye everyone.